Akin na to!
Nako! Sa akin yung kasya.
Hindi, ito lang.
<laughs> Yeah, oo.
Ganyan. Eh, ba't ko alam ako lalakad ng
Hi, friends! O to the M to the G, may sundo ako ngayon, no other than my mother.
Bless. Bless you.
Dahil for today's video, pupunta kami ng Abu Dhabi Mall. Wala lang, bigla lang natripan dahil baka naman maburyo si mama sa bahay. Walang kasama, walang kausap. Kaya naman kami magmi-me time muna din sa Abu Dhabi Mall. Gala-gala lang, window shopping hanggang sa
30. <laughs> Tusok ate.
Hindi, okay na.
<laughs> Malaki ay. Ang kilikili.
Mataas lang ito ng kaunti.
Ah, bibilhin kayo ng 30 tapos paliliitan nyo.
10 piso. Ito lang.
Oh.
Ito lang.
Ah, <laughs> sobrang laki.
Oo, yun lang.
Sobrang laki. Hanap pa tayo sa iba.
Ay sa mga puntong ito, ang sabi ko kay mama, ako na lang ang magsusuot at hindi naman talaga kasya sa kanya at sa akin naman talaga kasya.
<laughs>
Eh kasi naman walang available size na medium, large yan. Ay, kaya yan, sad siya oh habang nagbabaya. <laughs> Kino-convince pa niya ako oh na talagang sa kanya kasya yun. Ay ang aking banat din na ay siya, subukan niya muna sa bahay at tingnan niya kung talagang kasya o hindi. At din nga ipinaling ko muna ang atensyon sa Crocs at baka makalimutan ang jacket na iyon. Makalimutan ipinipilit niya sa kanyang kasya. At hindi ko daw talaga size yun, size niya yun. Baka maaaliw-aliw din eh.
Magkano isa ko ay 19? Oh.
Isang piraso?
Oh, isang piraso lang sa isang jalis. <laughs> Kuha!
Eh, wag na.
Aba!
Ay inakaw, hindi na willy din eh. Ay ginutom na sa pagkakamahal naman ng charms na iyon. Yun nga at hindi na pala ako naintay, kinalhati na ang kanyang pagkain hanggang sa hindi na naubos. Ay ipapabalot at sayang. Ay ayan ngayon ang kinalabasan ng kabusugan. Ay di kami umuwi na't garne ang nangyari.
Oh, see? Oh, sadyang iyan lang ganyan.
Sadyang ganyan.
Yeah, oh, wow.
Hindi yan ano, hindi yan pang akin.
Oh. Hindi.
Large ang size nyo. Ah, ba't nyo inaangat yan?
Oo. Oo, ay, yan lang. <laughs>
Ah. <laughs> Ano?
Yan lang, oh, tigit ano. Hindi malaki, hindi hindi. Oh.
Tatanong natin. Sara nyo nga, yung sarang-sara.
Hindi ganyan lang ang forma niyan eh.
Ngayon ang forma. Isara nyo.
Hindi nga.
Testing. Oh, tas igayon nyo ang kamay nyo.
Oo. Oh. Ano, ganyan?
Yeah, oh.
Eh, ba't ko alam ako lalakad ng nakaganyan? Hindi kaya hindi. Oh. Itong say, antong... Akin na to!
Bumili ka ng iyo.
Wow, ha?
Thank you.
Ay sige na nga, justification accepted. Ay iyo na yan, mama. At masaya ko na masaya ka. Ay kahit ako'y manigas na sa lamig. Charis!
Thank you for watching!
Bye, friends!